Title, Ang Ulan ng Mga Anino. Sa isang maliit na bayan na nasa paanan ng bundok, may isang alamat na nagsasabing sa bawat ikalimang taon, mayroong isang madilim na anino na nalalabas tuwing umuulan. Ang mga tao sa bayan ay tinawag itong anino ng kamatayan. Ayon sa kwento, ang sinumang mahulog sa kanyang mga kamay ay hindi na muling magbabalik pa. Isang gabi, nagpasya ang magkakaibigang sina Marco, Liza, at John na magbonding sa ilalim ng maulang panahon. Sila ay nagpunta sa isang abandonadong bahay sa dulo ng kanilang barangay. Kahit na maraming bantay, tila ba ang hindi mapigil ang pagdagsa ng ulan ay nagpalakas ng loob sa kanila. Habang nag-iingay ang ulan, nag-set up sila ng lampara sa loob ng bahay. Napansin nila ang mga dingding na puno ng mga lumang litrato at mga sulat. Habang binabasa ni Liza ang mga sulat, napansin niyang may nakasulat, "Huwag tumingin sa labas kapag umuulan." Ngunit dahil sa kanilang kuryosidad, hindi nila ito pinansin. Maya-maya, narinig nila ang isang mahinang ungol mula sa labas. Tumingin sila sa bintana at nakita ang isang madilim na anino sa likod ng mababanggang puno. Sa takot, nagtakip sila ng mga mata, ngunit tila ba ang anino ay lumapit. Napansin ni Marco na nawawala na ang kanyang mga kaibigan. Isang masidhing takot ang bumalot sa kanya. "Guys, Liza, John," sigaw niya. Wala siyang narinig kundi ang patak ng ulan at ang malalakas na kamog ng hangin. Lumikha siya ng ingay, umakyat sa hagdang bato ng bahay, umaasang makikita ang kanyang mga kaibigan. Sa bawat hakbang, narinig niya ang mga boses ng kanyang mga kaibigan na parang nagmumula sa isang malayo. Ngunit sa itaas, nakita niya ang isang malaking salamin. Tumayo siya sa harap nito at sa kanyang pagtingin, bigla na lamang bumukas ang pinto sa likuran. Sa kanyang pagkabigla, tumakbo siya sa labas, ngunit ang anino ay nandoon, naghihintay na tila ba alam na ang kanyang bawat galaw. "Magpakatatag ka," bulong niya sa sarili at nagpatuloy sa pagtakbo. Ang ulan ay tila nagiging mas malakas at ang hangin ay tila umaagaw sa kanyang lakas. Sa kanyang pagkakahagilap sa daan, nakakita siya ng isang liwanag sa dulo. Ito ay ang kanyang bahay. Ngunit pagdating niya roon, may humahawak sa kanya mula sa likuran. "Ano na ang nangyari?" tanong niya sa walang hugis na anino. "Alagaan mo ang iyong sarili, Marco. Sila ay kasama na ng dilim," boses ito na parang nagmumula sa malayo. Maya-maya, nagising si Marco sa kanyang kama. Umuulan pa rin sa labas. Totoo ba ang lahat ng iyon? Tanong niya sa sarili. Lumingon siya sa paligid at napansin ang mga litrato sa dingding, patunay na ang kanyang mga kaibigan ay wala na.
Sa bawat dahon na lumagitik sa labas, tila ba naririnig niya ang mga boses ng kanyang mga kaibigan, naghihintay sa kanya sa dilim. Hindi niya alam, sa bawat pagpatak ng ulan, ang anino ng kamatayan ay nagiging mas malakas, naghihintay na siya'y muling lumabas upang siya'y dalhin sa ilalim ng dilim. Mula noon, tuwing umuulan, palaging may tahimik na takot ang namamayani sa bayan, at ang alaala ng mga nawawala ay mananatili sa kanyang isipan, hanggang sa muling bumuhos.